Uy, Lynette, di ba nabanggit mo sa akin na maluwag yung engagement ring mo?
Ka-
Um, oo, ipaparesize ko yan. Pero nabisi lang kasi sa trabaho kaya hindi ko pa nasikaso.
Well, dapat asikasuhin nyo na yan kaagad kasi sabi nga nila, malas daw yung nagsusuot ng engagement ring na maluwag dahil hindi raw matutuloy ang kasal. Eh, malapit pa naman na yung kasal ninyo.
So, Giselle, are you saying na hindi matutuloy ang kasal namin dahil sa pamahiin na yan?
Ha? Hindi naman sa ganon. Ah, ang sa akin lang, wala namang masama kung mag-iingat tayo, di ba? At makikinig tayo sa mga kasabihan ng mga matatanda o mga pamahiin. Ah, natanong ko lang naman. Ah, bakit masama bang magtanong?
Ah, <laughs> hindi naman. Nagtataka lang ako. Ang dami nating pwedeng pag-usapan. Bakit yung singsing pa ang napansin mo?
Sorry, Carlos. Na-offend ba kita?
Ah, excuse me. Ah, pwede bang mag-restroom muna ako? Ah, Ma'am Giselle, samahan niyo po ako. Restroom po tayo. Halika po. Excuse us lang po.
Lynette, hindi naman ako nasi-C R. Ba't mo pa ako sinama?
Eh, Ma'am Giselle, kanina pa ako kinakabahan sa inyong dalawa ni Carlos. Eh, kanina pa kasi kayo nagpaparinigang dalawa.
Ay, naku, pasensya ka na sa akin. Alam mo naman ako, di ba? Let's just say that we were both outspoken today.
Ma'am Giselle, umamin nga po kayo sa akin. Ikaw nagpapunta kay R J dito, no?
I'm sorry, Lynette. Kung pinapunta ko si R J dito, yes.
Ma'am Giselle, okay lang naman po sa akin yon. Kasi wala naman kaming problema ang dalawa ni R J.
Kayong dalawa, wala. Kaso nga si Carlos, it seems like he's not comfortable having R J around you. Para bang ayaw niya na magkaayos kayo ng kapatid ko?
Ma'am, hindi naman po sa ganun yun. Eh, nagselos po noon si Carlos, pero ngayon po, open na siya kay R J. Sa katunayan nga nung nasa East Ridge si R J, siya po nag-asikaso sa kanya.
Well, let's just say he's being civil.
But after today, I've made up my mind. I'm not going to your engagement party.
Ho?
Lynette, hindi ba it's so obvious? Carlos doesn't want me to be there. First of all, I'm a tanyag. Second, kapatid ko pa si R J. Do you think na magugustuhan ni Carlos na merong isang malapit kay R J na nandun?
Pero ma'am,
Lynette, I am genuinely happy for you. Sana lang tama yung desisyon mo.
uh, ano pong ibig niyo sabihin?
Well, sigurado ka na bang magpapakasal ka kay Carlos? I mean, now that R J is free from Moira and is going to be a free man soon, hasn't it crossed your mind that even once na baka may posibilidad na magkabalikan kayo ng kapatid ko?